Hello! Oh, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang buhay sa inyong lahat sa mga subscriber ni Master B. At narito ako para ituro sa inyo, para magturo sa inyo ng dagdag kaalaman. So, yon At syempre, ako nga pala si... Basta yon hulaan nyo na lang kung sino ako sa, oh, sa mga nakakilala sa akin. Tapag play nila. Ay! kilala ko to ah <laughs> Yan Siyempre. Uh, sana may matutunan kayo sa aking pagtuturo ano Tingnan natin kung pwede na ba kung pwede na ba ako mag ano maging katulad ni Master B na magaling magturo ano So tingnan natin At ang ituturo ko nga pala sa inyo ay kung paano mag-order oh o mali pala paano ano pag nag order sa sa pa ano ba paano nga, paano nga ba yon paano mag uh, payment sa sapi ng bayajikas o pag nag order sa sapi tapos nagbayad kayo bayajikas Halimbawa, ayaw nyo, ayaw yun ng cash on delivery, di ba? So, sa Lazada, 'di ba? Linilink pa yung Giga sa Lazada, 'di ba? Para lang o linilink yung Lazada sa Gcash. Balibaliktad na. Kaya para lang ano, makapag uh, bayad ng ano, payment. Makapagbayad ng order, 'di ba? business na cost on delivery, eh bayad Gcash yung ano. So, yon nakapili na ako nakapili na ako nang orderin ang orderin ko ay Alibaba charger yon type C so yon andito na ako sa loob para in renedi ko na bago ako mag record para ano so ayun hanap lang kayo pasok lang kayo ng shopee tapos hanap kayo ng orderin nyo yon tapos eh, di ba nandiyan na sa may place order di ba nandiyan na sa my place order 133, 133. Order button. ayan siyempre wag, button. wag nyo muna ipipindutin yung place order hanapin nyo yung payment method yan payment method view all yan mala, um, madali lang naman yung malaman kasi pag sinayip mo pa kanan kas on delivery nakalagay diba tapos balik mo sa kaliwa yung payment, payment method view all pasensya na sa pagpupronounce ano hindi tayo mawusay dyan <laughs> ayun hanapin natin dito yung yung e-wallet ano Stay Question mark. Activate. Stay by now. Pay later zero. Zero installment. Two x seventy one point seven installment. Three x forty recommended installment. Six x twenty seven. Cash on delivery shipping discount. Payment center slash e wallet shipping discount. Yan ito. Cash on delivery shipping discount. Di ba cash on delivery yan? Sa ipong pagkanan. Payment center slash e wallet shipping discount. Payment center ikas e wallet yan. E wallet nagalagay. Tapos tap natin yan. Question mark. Payment, cash payment, mid, fee, be cash payment. Minutes, fee. Pag pinasok mo yung e-wallet na yun, yung katabi ng cash on delivery, ito yung hanapin mo yung cash payment. kas Yan, cash. Payment, mid, fee, cash be kasi yan eh. Cash, cash kasi yung basa ng ano, eloquence eh. Kaya nakikikash na lang ako. <laughs> confirm. Yan. Siyempre, confirm. Ayan. E yung, di ba, ito yung payment method view all. Uh, pag sinayip mo pa kanan, Ayan. Payment, e payment center plus e-wallet gcash. Ayan. Cash na naman yung masasabi ko. Ayan. G-Cash kasi yan, Kaya, ano, um, nakikikas, kas tuloy yung nababanggit ko. Eh. Yan. E yan, payment center. Payment method, payment center e yan, nakalagay na. Papasok lang kayo dito. Payment, view payment method, view all, tapos, magkatabi lang yon, magkasunod lang katabi ng cash on delivery, sa pinupakanan yung e-wallet doon tapos hanapin mo yung Gcash Gcash payment tapos confirm Yan. kanina cash on delivery na yung nakalagay dito yan cash on delivery ngayon yan na yung nakalagay o, Gcash na yung nakalagay ano so yan. pagka may nag-order kayo niyan, asahan niyo na na madadagdagan yung babayaran niyo. Yan, imbes na 133 lang babayaran ko, 136 na dahil ah uh, may tax na 3. Yan. Wait lang ah. Orderin na natin. Mga tol, sana nakuha nyo ano. Yung cash na binabanggit ko dun, Gcash yon Gcash. Yan. Nalala ko, cash nga pala yung basa ng eloquent. Gcash yun, ano, Gcash. Order Yan, orderin na natin. Show, show Tapos, pagka ano, kasi naka autofill na sa akin eh. Pagka na-tap mo na yung please order, mangingi isa ng Gmail account mo. Ha? Yung nakalagay doon sa Gcash mo na Gmail. Button action there button, email verification. Total payment 136.00. Payment method. Payment center slash e wallet email. Mayors to plenty of Gmail. Please fill in and confirm your pay. Button action there button, pay. Please wait a moment. Okay, pay, pagkat enter nyo ng Gmail nyo e pay nyo na. Ayan, pay. Button action to grab Merchant shall be philippines in amount 2. PHP 136.00 log into payment cash heading 2. Plus 63. 9359478239 button. ay yan yan yung number ko baka gusto nyo yung bigyan ako ng gcash yan next nyo na yan next tapos may magtetek sa inyo ng code so yon enter nyo lang yung code dito putik nyan wait lang ah Antayin ko lang yung code. So ayun, mga kamad lang people. Ayun. Yun nga, pagka na-enter nyo na yung 6-digit code na nag-text sa inyo, i-next nyo lang. 'Yon. Tapos pag na-iano na i ano na na i next niyo na, ganito naman lalabas. 'Yan enter nyo yung 4 digit na yung PIN nyo yung PIN nyo yung PIN ng GCash nyo na yung 4 digit ba yung 4 digit na number ayun so uh, yung akin i-enter ko muna ha ayun uh, wait lang so ayun na-enter ko na at siyempre pag na-enter na yung 4 digit na PIN digits, next eh, next natin ulit ayun yan ang balance ko, Brian. Yan ang babayaran ko, 136. No voucher. Walang voucher eh. Ayan. Ayan. Pay mo na. Eh, pagkatapos, pag na-enter nyo na yung 4-digit na 4 digit na pin yan may PAY dito pay yan oh. pag pinindot natin yan yan Okay na ah, payment successful na yan yan pipindotin nyo lang nakalagay naman dyan kung magkaano yung in order nyo eh pay yan pay

Maraming salamat sa inyong lahat. Sana may nakuha kayo at sana may nakuha kayong aral na natutunan sa aking itinuro dito sa YouTube na channel ni Master B pangdagdag man lang sa lipunan ng ating bayan. At siyempre, uh, hulaan niyo na lang kung sino ako. At 'yon. Magandang buhay sa inyo lahat. At God bless, mga tol. Ayan, yan lang, aking, ano, sa usunod ulit. Ayan. Peace out.